Hello mga kaibigan, kamusta? Ako lang ay magkikwento ng mga konting kwento. Yung bang ma-experience mo sa pagtatrabaho, di ba? Sa dami ng experience mo, sa dami din ng mga nakasama mo sa trabaho, yung napakisamahan, kasamahan mo bilang kasambahay sa trabaho. Kasi ako yung nakapagtrabaho sa ibang bansa, oh, nakasama ko ang ibang lahi, Sri Lanka, India, Bangladesh, at dito sa Pilipinas, Pinay. Ang masasabi ko lang ay masarap kasama sa trabaho yung masayahin, kahit napapagod, kahit maraming trabaho, eh, masaya pa rin, 'di ba? Pinipili pa rin yung maging masaya, maging mabait, kaysa naman dun sa kasamahan mo na trabaho na bugnutin, 'di ba? Kasi maraming pwedeng mangyaring pangit kapag ang kasamahan mo ay bugnutin. Mas magandang kasama eh yung masayahin. Kahit na maraming trabaho, kahit pagod, eh maganda pa rin kayo at saka maganda pa rin yung environment kasi puro tawanan, magkwentuhan lang kayo. Naranasan ko yan eh, yung dami namin trabaho, buong bahay, linisan namin, paligid, mag-wash-wash kami ng mga garahe, ganun. Pero kahit anong pagod, kwentuhan lang, tawanan lang, ang bilis ng oras. Hindi mo namamalayan tapos ka na sa trabaho. Kaysa naman doon sa kasama mo, bugnutin, maintin ang ulo, di ba? Ang daming pwedeng pangit na mangyari. Thank you! Love, love, love!